Hello, welcome sa Landas ng Pag-asa. Grabe ang ating paalala ngayon galing sa magandang balita. Babasahin ko sa inyo. Narinig ninyo sinabi, huwag kang mangangalunya o makikiapid, o sa English don't commit adultery. No? Sabi dito, datapwat sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkasala na ng pangangalunya sa kanyang puso. Ito po magandang kakaibang turo ng ating Panginoon na kung tutuusin, pag pinag-isipan mo, eh malalim talaga. Sabi niya, huwag kang mag-commit ng adultery. Pero ito, sinasabi niya, pero ito pa, ingatan mo. Pag ikaw ay naghangad ng masama sa isang babae, nagsisimula ka na ng papangalunya o pag-commit ng adultery. Grabe naman, di ba? Pero alam niyo po, totoo talaga eh. Saan po ba nagsisimula ang kasalanan? Yung pakikiapid o sa mga may asawa dyan, yung pagiging hindi matapat sa iyong pangako na maging tapat sa iyong asawa. Eh di ba naman nagsisimula sa puso yung paghahangad ng hindi maganda sa ibang babae na hindi mo asawa? Di ba nagsimula siya sa paghahangad nagagaling sa puso? Kaya maganda yung paalala ng Panginoon sa atin. Ingatan ninyo hindi lang yung panlabas na nangyayari sa inyo. Ingatan ninyo yung nangyayari sa loob ng puso, yung wala nakakita. Doon nagsisimula yun. Ibig sabihin nito, hindi naman sinasabi na hindi ka makakaranas ng paghahangad sa iba na hindi mo asawa. Pero dito kasi yung paghahangad na masama, ibig sabihin, meron ka ng plano, meron ka ng gustong gawin at pinakikinggan mo yung paghahangad mo sa loob kaysa yung desisyon mong maging matapat. Bantayan po natin ang ating mga puso. Sinasabi sa atin sa magandang balita ngayon, ang kasalanan hindi nagsisimula lang sa panlabas. Nagsisimula sa loob natin. Kaya ingatan po natin, sabi nga nila, ang ating puso. Ang pagiging matapat nagsisimula sa ating desisyon sa loob ng ating puso. Ingatan po natin yan. Maging matapat po tayo sa dapat natin mahalin at patuloy natin asahan na tutulungan tayo ng Panginoon maging matapat sa mga mahal natin sa buhay. God bless!